Oh, ano nangyari?
Buhay pa rin si Robert. Na-stabilize na yung kondisyon niya.
Tantokwa. Pangalawang atake na niya yan, di ba? Di pa rin bumigay. Tindi rin si Robert, ha?
Muntik na nga siya makapagsalita kanina, buti na lang napigilan ko. Ngayon wala na naman siyang malay. Pero pag nagising na naman siya, hindi ko alam kung paano siya pipigilan, Nay. Maliban na lang kung...
Hintayin mo ako. Babalik ako para may kasama ka.
Eh, hindi na, mahal. Just stay there. Bantayan mo na lang si Mindy. Kaya ko na dito. Ako na bahala dito.
Huwag kang mawawala ng pag-asa, mahal ko. Kapit lang. Nandito lang ako. I love you.
I love you too.
Gina? Gina? Diyos ko, ano nang lagay ng daddy mo? Saglit lang ako nawala dahil may inasikaso ko. Tapos ganito na lang babalikan ko.
Ay, no, tita, nagulat din ako. Nakala ko iiwan na tayo ni Daddy kanina, but no, lumaban siya. Parang feeling ko talaga, ang dami niya pang gustong sabihin, lalo-lalo na tungkol sa Betsy na yan.
Teka muna, talaga bang yung kawatang mag-ina ang kasama niya nung inatake mo?
Yes! Sila!
Mga hayop talaga yung mga, mga animal talaga yung mag-inang yun. Sigurado ako na pinabayaan nila si Robert. Alam mo bakit? Alam ko dahil ganyan din ang ginawa nila sa akin. Inatake ako sa puso dahil sa kanila. Ako, kayo mga... mga... Tumigil ka! Tumigil ka! Tumigil ka! Tumigil ka! Sobra ng pinsala ginawa ninyo sa pamilya namin!
Wala ka pa rin karapatan saktan ako. Ako ang asawa ni Robert!
Asawang sinungaling. Asawang manloloko. Asawang walang kwenta.
Pero asawang legal at sa ilalim ng batas. Ako ang may karapatan sa kapakanan ni Robert. In fact, ako ang magdedesisyon kung ano ang tama sa kanya o hindi. At base sa nangyari kanina, inatake siya dahil nakita ka niya ulit.
Sinungaling! Inatake siya dahil sa'yo!
Hindi! Inatake!
Dahil galit na galit siya sa'yo!
Inatake siya dahil napakakulit mo. Ini-stress mo siya. Kaya dapat kayo ang walang lugar dito. Kayo ang umalis. Kayo ang lumayas. Umalis na kayo.
Hindi ko kami pwedeng palayasin. Hindi namin pababayaan ang daddy ko sa inyo!
Eh, wala nga kayong karapatan, di ba? Hindi kayo ang asawa. Kaya pwede ba lumayas na kayo? Layas!
Excuse me, I'm Mister Bernabe, the hospital administrator. May pinarating sa akin si Miss Rodriguez ang kanyang concern regarding the situation of her husband.
Yes, sir. Uh, I'm Robert Rodriguez's daughter and his sister. We're the immediate family, sir.
I understand, pero mukhang hindi kayo magkasundo. Kailangan ng pasyente ng katahimikan, pati ng buong hospital.
Eh, kaya naman nagkakagulo dahil sa kanila. Kung gusto niyo ng katahimikan, dapat sila umalis dito.
Hindi mo kaya din. Kapal ng mukha mo, wala kang karapatan.
On the other hand, dahil si Missus Rodriguez ang legal na asawa ng daddy niyo, she has all the rights. Ang desisyon ng asawa ang siyang masusunod sa mga ganitong sitwasyon.
At ang desisyon ko, bawal kayong dumalaw. Umalis na kayo! Layas!